Na maging Bunny Capital of the Philippines o palaguin ang rabbit meat industry sa Baguio City. Suportado raw yan ng Department of Agriculture. May report si Chino Gaston.
Ang Baguio City na tinaguriang Summer Capital of the Philippines gusto na rin gawing Bunny Capital ng bansa. Binuksan doon ang isang rabbit farm na nagpaparami ng mga kuneho para sa karne nito.
Masarap pala. Para namang chicken.
Para sa project director ng rabbit farm, panahon na para palaguin ang rabbit meat industry. Gusto raw nilang pababain ang presyo ng rabbit meat na sa ngayon ay nasa four hundred to four hundred fifty pesos per kilo, mas mahal pa sa manok at baboy. Para magawa yan, bumuo sila ng kooperatiba para palaguin ang kabuhayan ng mga residenteng nais magnegosyo ng rabbit meat. Gusto raw nilang dumami ang mga nag-aalaga ng kuneho sa mga barangay at ang kooperatiba naman ang bibili ng mga ito at magpoproseso sa kanilang mga karne bago ibenta sa merkado.
Meron tayong meat consumption, meron tayong pet na mga para din dun sa mga gustong mag-alaga. Yun yung pinaka-focus namin ngayon, mass production po ng rabbit para maisupply natin yung pangangailangan.
Suportado raw yan ng Department of Agriculture. Parang baboy, halos buong katawan ng kuneho ang maaring pakinabangan.
Lahat ng rabbit walang matatapon talaga. Yung mga paa, yung ano, pwedeng gawing keychain yun eh. Lahat ng mga yan pwede mong pagkakitaan. You just ask siguro yung mga expert kung paano, paano gagawin.
Handa raw ang breeding farm ng ahensya sa Baguio City na magbigay ng technical support sa mga gustong magnegosyo ng rabbit meat. Tingin ng D A, magiging patok ang negosyong ito sa Baguio City at sa buong Cordillera dahil maraming gulay roon na pwedeng makain ng mga kuneho. Balang araw, posible raw na maging Bunny Capital ang Baguio City.
Ang nakikita rin namin yung lapag na to, it, it will, it, uh, it will become a big industry in the future.
Chino Gaston nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso,